Hala, Dong, kulay green na yung swimming pool. Di ba sabi ko sa'yo, lagyan mo yan ng chlorine?
Ilagyan ko man yan, boss. Ayan, boss, oh. Kalaki ng mata mo, boss. Hindi mo nakita.
Dong, ibuhos yan, Dong!
Boss, wala na pala tayong bigas.
Hmm, bili ka ng isang sako.
Ito, boss, oh, sukli.
Ba't may sukli pa?
Sabi mo, boss, isang sako lang.
Dong, bigas, Dong! Isang sakong bigas!
Boss, wala na tayong bigas.
Hmm, yun nga, kaya pinabili kita ng isang sakong bigas kahapon. Sako lang binili mo. Ngayon, bumili ka ng isang bigas.
Sige, boss. Boss, hindi man pinabayaran.
Bakit?
Akin ang kamay mo, boss. Ito, boss, oh.
Hala, Dong, isang sako!
Sabi mo, boss, isang bigas.
Dong, wala pa ba yan, Dong? Uy, Dong, ilipat mo naman yan sa malaking kawali, Dong.
Sige, boss.
Kanina pa yan, Dong, ah. Hala, Dong, ba't yan mo niluto?
Sabi mo, boss, ilipat sa malaking kawali. Boss, nalinis ko na yung bodega, boss. Ibalik pa bang mga gamit doon?
Huwag mo ibalik, Dong. Ilagay mo sa swimming pool, Dong. Natural. Oh my... Bakit tinapon mo dyan, Dong?
Natural, sabi mo, boss, sa swimming pool ilagay.
Kunin mo yan! Ilagay mo doon!